Nagluluksa ngayon si Janine Gutierrez sa pagpanaw ng kanyang dalawang lola na sina Pilita Corrales at Nora Aunor. Ating alamin ang kwento ng relasyon ni Janine sa dalawa sa mga pinakasikat na mga mang-aawit at mga aktres sa showbiz. The Philippine Showbiz List presents Relationship Story of Janine Gutierrez with her grandmothers Pilita Corrales and Nora Aunor. The loving and inspiring relationship that Janine had with her paternal grandmother, Pilita. Sa likod ng isang matagumpay na artista ay madalas natin matutuklasan ang isang inspirasyong mas malalim kaysa nakikita sa telebisyon at mga pelikula. At para kay Janine, ang inspirasyong yon ay walang iba kundi ang kanyang mamita, ang batikang singer na si Pilita Corrales. Hindi lingid sa kaalaman ng marami na si Janine ay apo ng tinaguriang Asia's Queen of Songs. Ngunit higit pa sa titulo at kasikatan, si Pilita para kay Janine ay isang lola na puno ng pagmamahal, lambing at saya. Isang buhay na ehemplo ng karangalan at kabutihang loob na hindi lamang umukit ng pangalan sa musika kundi pati na rin sa puso ng kanyang pamilya. Sa isang makabagdamdaming Instagram post noong November 2022, ibinahagi ni Janine ang ilan sa kanyang pinaka-sweet memories kasama si Pilita. Ikinuwento niya kung paano siya lumaki sa walk-in closet ni Pilita, nakasuot ng PVC heels, nagtatago sa likod ng mga gown at naglalaro sa gitna ng mga eleganteng damit at alahas. Doon daw nabuo ang kanilang masayang ugnayan. Lumipas ang mga taon at nang kasya na siya sa mga damit ng kanyang mamita, tuwing bibisita siya ay may kasamang bugso ng tuwa dahil binibigyan siya nito ng mga kasuotan. Hindi natapos sa simpleng alaala ang kanilang koneksyon. Noong 2017, tumampok sila sa cover ng Freezine SM Shop Mag, isang espesyal na issue kung saan magkasamang humarap sa kamera ang maglola. Dito ikinuwento ni Janine ang pisikal nilang pagkakahawig at ibinahagi naman ni Pilita ang ilang mahahalagang payo na ibinigay niya sa apo noong nagsisimula pa lamang ito sa showbiz. Ayon kay Janine, isa sa pinakamahalagang aral na natutunan niya mula kay Pilita ay ang kahalagahan ng pamilya. Ito ang dahilan kung bakit napili niyang ipagdiwang ang buhay ni Pilita hindi lamang bilang lola, kundi bilang isang national icon. Noong February 2025, ibinahagi ni Janine ang kanyang kasabikan sa pagproduce ng isang documentary tungkol sa kanyang lola sa direksyon ni Baby Ruth Villarama. Ang documentary ay isang personal at professional na proyekto para kay Janine. Sa kabila ng kanyang pagiging abala sa negosyo at pag-aartista, binigyang halaga niya ang pagbibigay pugay sa buhay ng isang babaeng nagsilbing gabay at haligi sa kanyang pagkatao. Sa likod ng glamour ni Pilita ay isang pusong puno ng pagmamahal, isa siyang inang mapagbigay, isang lolang maunawain, at isang artistang tapat sa kanyang sining. Ngunit itong April 12, 2025, pumanaw ang isang icon. Sa edad na 87 namaalam si Pilita. Sa isang taos-pusong post, kinumpirma ni Janine ang pagkawala ng kanyang pinakamamahal na lola, kasama ang isang lumang larawan at ilang kind words, at binigyang pugay niya si Pilita, hindi lamang bilang isang icon ng OPM, kundi bilang isang tunay na huwaran.
Sa mga sumunod na araw, hindi lamang si Janine ang nagluluksa, kundi pati na rin ang buong industriya. Maging si Jericho Rosales na kasalukuyang karelasyon ni Janine ay nagbigay ng tribute sa Instagram. Janine regarded her maternal grandmother Nora as a cherished treasure. Sa likod ng matagumpay na karera ni Janine ay isang makulay at emosyonal na ugnayan sa kanyang maternal grandmother, ang kamakailang yumaong superstar at national artist na si Nora Aunor na mas kilala sa kanya bilang Mama Guy. Hindi lingid sa kaalaman ng marami na matagal ring nawalay ang ugnayan nina Janine at Nora. Mula pa noong siya nasa elementarya hanggang sa kanyang unang hakbang sa showbiz, halos 8 taon silang nawala ng koneksyon. Bagamat masalimuot ang mga pinagmulan ng kanilang pansamantalang pagkakalayo, hindi kailanman nawala ang respeto at paghanga ni Janine sa kanyang Mama Guy. Sa isang panayam noong 2011, inalala ni Janine ang kanilang muling pagkikita. Anya, ramdam niya agad ang mainit na pagtanggap at suporta ni Nora. Hindi maikakaila ang impluwensya ni Nora sa buhay at karera ni Janine. Isa si Nora sa mga haligi ng industriya ng pelikula sa bansa at sa mata ni Janine, siya ay isang huwaran. Kaya naman nang pasukin din ni Janine ang pag-arte, alam niyang bahagi ng inspirasyon niya ay ang kanyang Mama Guy. Noong 2015, isang napakagandang pagkakataon ang dumating na magkasama sa isang drama anthology ng GMA Network sina Janine, ang kanyang inang si Lotlot at ang kanyang lola na si Nora. Para kay Janine, isang dream come true ang makatrabaho ang dalawa sa iisang proyekto. Taong 2021, muling pinatunayan ni Janine ang kanyang kahusayan na tanghalin siyang rising star sa New York Asian Film Festival. Sa kanyang panayam, ipinahayag niyang bahagi ng kanyang tagumpay ay ang inspirasyon na kuha niya mula kay Nora. Ayon sa kanya, dala-dala niya ang aral mula sa Mama Guy niya, ang dedikasyon, tiyaga at tunay na paggalang sa sining ng pag-arte. Sa parehong taon, sa isang photoshoot para sa Preview Magazine, ginunita ni Janine ang isa sa mga iconic na imahe ng kanyang lola, ang karakter ni Elsa mula sa pelikulang Himala. Suot ang makasaysayang puting bestida at may parehong mapanghimagsik na tingin, muling binuhay ni Janine ang imaheng tumatak hindi lamang sa kasaysayan ng pelikula, kundi sa puso ng sambayanang Pilipino. Isa itong patunay kung paano niya pinahahalagahan ang pamana ng kanyang lola. Ngunit sa gitna ng lahat ng ito, dumating ang isang napakasakit na yugto sa buhay ni Janine. Dahil noong April 16, 2025, sa edad na 71, namaalam si Nora. Sa Instagram, nagbigay si Janine ng isang taos-pusong mensahe para kay Nora. Ipinahayag niya kung gaano kahalaga si Nora sa kanilang pamilya at kung paano niya pinapahalagahan ang mga alaala nila. Tinawag niya itong treasure, isang yaman na kailanman ay hindi mapapalitan. Nagpasalamat rin siya sa walang sawang suporta at pagmamahal ng mga fans ni Nora sa gitna ng kanilang pagdadalamhati.
Ano ang masasabi mo sa video na ito? Mag-like o mag-react at huwag mahiyang mag-comment. For our YouTube viewers, huwag kalimutan mag-subscribe at i-hit ang notification button. At para sa aming Facebook viewers, mag-like at follow sa aming Facebook page para updated ka sa mga showbiz chika. Thanks for watching!